Co-host ni showbiz columnist Cristy Fermin, nakakaloka ang pasabog na isiniwalat tungkol sa twenty sixteen model Chevrolet Corvette Stingray C seven na ibinenta ni kapamilya star Daniel Padilla. Sa latest episode ng Showbiz Now Na, nitong Sabado, January twenty-seven, sinabi ni Romel Chika na hindi naman daw pala magkasosyo sina Daniel at ang ex-jowa nitong si Kathryn Bernardo sa kita ng binentang kotse. Ang buong alam ng sambayanan ay hati sila, Kathryn at Daniel, doon, sa pinagbentahan ng kotse. Ito na, hindi pala, hindi totoo yan. Kay Kathryn lang ang perang yun, saad ni Romel. Kwento ni Romel, second-hand lang umano nabili ni Kathryn ang nasabing kotse para sa ex-jowa. Gustong-gusto raw kasing magkaroon ni Daniel ng ganoong sasakyan pero wala namang nakahandang pambili ang aktor kaya inabunuhan na muna ni Kathryn. At nito nga pong ibinebenta na, ibinabalik yata ni Daniel yung kotse. Anong sabi ni Kathryn? Tanong ni Cristy. Sagot ni Romel, ang sabi, huwag kotse. Aanhin ko ang kotse. Di ko magagamit yan. Pera ang ibalik mo sa akin. Kaya ibinebenta. Anyway, binayaran naman daw ni Daniel si Kathryn matapos maipagbili ang nasabing luxury car. Naku, ngayon lang po natin nalaman to, mga katsika. Ang buong akala po natin at ng buong mundo ng showbiz at labas na rin ng showbiz ay magkasosyo sila, hati sila doon sa Stingray C seven, say ni Cristy. Matatanda ang bukod pa rito ay napabalita ring pinaplano ng ibenta ni Daniel ang kanyang bahay at magsasara na rin umano ang negosyo niya. Bagamat wala pang inilalabas na pahayag ang kampo nina Kathryn at Daniel para kumpirmahin at pabulaanan ang tungkol dito, paninindigan umano ni Cristy ang kanilang naiulat.